Great day, guys! Nandito kami ngayon sa Tondo. Ayan, kasama ang ating team, syempre. Jerome, Rosmar, and Marky. So since Coron, ito yung pangalawa na parang activity ng TeamMalakas. At ang napili ni Rosmar yung fifteen na, na pamilya may anak.
Nanay na may fifteen na anak.
Magandang umaga po.
Hello po.
Magandang umaga po. Hello po. Hello po. Salamat, salamat po talaga sa inyo ah.
Nandito po kayo nakatira, hindi kita. Ilan yun? one, two, three, four, five.
Ito pa yung isa nagtatago.
Ah, liit pala ng ano nila, oh. Ano mo? Grabe. Ilan po kayo? Ilan?
fourteen po yung anak ko.
Ah.
Tayo ka.
Oh, napapanood nyo ba si Ate Rosmar nyo?
Napapanood niyo si Ate Rosmar?
Oh.
Si Kuya Rendon, napapanood niyo?
Oh.
Ah, di ba?
Halika dito po.
Paano mo ba nalaman? Paano mo na?
Nakita ko kasi sa reporter's notebook, tapos ano, parang kailangan talaga nila ng tulong, ganun. Tapos ang liit lang nung parang tinutulugan nila, siksikan sila dun. As in parang ano siya, kung sa ano, parang medyo kasing laki ng banyo, parang ganun.
Oh, sobrang sikip eh.
Parang tatlong Kuya Rendon lang yung kasya.
The C R, oo, oh, C R.
Hindi nga ako makaganon eh. Kasi masikip talaga.
Oo.
Pag ginanon mo, masikip.
Yes. Parang square lang siya na maliit talaga, ultimo kama parang hindi kasya.
Kumbaga, pag naglagay ka ng kama, hindi na talaga kasya.
Sa totoo lang, dapat ano, kama talaga yung ibibigay ko din, isa sa bibigay ko sa kanila. Kaso nga lang kasi parang sabi hindi daw kasya.
Hindi kasya.
Talagang
Kahit single bed, hindi kasya. Ganun kasikip.
So, ito yung una nating napili dun sa programa na ilo-launch natin na kumbaga kung meron silang kwento, tsaka mga istorya, mga ganyan, or uh, sa buhay nila, pipili tayo, di ba?
Siyempre, pipili kami nung talagang nangangailangan, yung deserve talaga.
Deserving.
Yes, kagaya nito, imagine nyo, nanay, tas fifty ng anak, di ba?
Deserving talaga.
Parang ang hirap ng buhay, sunod-sunod pa yung mga bata, magkakaedad, may baby pa. Parang one, two, three, four, five yung edad nila. Kaya ayun, yun yung talagang feeling namin nangangailangan. Kaya ang ginawa namin, ah, binigyan namin si nanay ng cash, bahala na siya kung saan niya gagastusin yun. And then sinama namin yung mga bata dito sa Jollibee para pakainin sila. As in, kanina pagpasok, umuupo agad sila sa mga upuan. Naka,
Masaya, masaya sila, masaya
Excited,
oo,
sila, excited.
excited sila.
excited sila.
Unahan na natin ang mga viewers and supporters natin na mambabash yan. Sabihin na natin na, kasi matik yan eh. Sabihin, ba't nyo tinutulungan eh?
Ah, ah.
Eh, kasalanan yan, madaming anak.
Ah.
Di ba?
Mm.
Dapat nyo binibidyo, mga ganyan.
O, bakit nyo binibidyo? Sabi. So, yun lang masasabi namin. Uh, hin- oh, mas masarap tumulong na may camera talaga.
Mas masarap.
Para may ebidensya.
Hindi, ano. Hindi,
<laughs>
Hindi, para mag- magbigay inspirasyon.
ano lang.
Yes.
Oo.
Oo.
Ayan. So,
Siyempre, yung nanggagaling yung tulong, pag may nakita kang may tumulong, nanganganak yan eh. Pag may nakita siya, ay tumulong, tulungan din natin.
Saka wala namang masama na tumulong ka ng may camera as long as binigay mo talaga, hindi yung babawiin mo after na for the content, di ba?
Oo, for the content.
Kami talaga kasi, binibigay talaga namin. Kaya yun naman yung mahalaga, makatulong ka may camera man o wala.
oh, then sana sa tinulungan namin pamilya ngayon, wag natin husgahan and wag na natin i-bash mga kababayan kasi hindi din naman natin alam kung ano talaga yung pinagdadaanan ng mga natutulungan natin. So, kailangan positive lang, good vibes lang lahat.
Gusto lang namin magpasalamat sa lahat na sumusuporta sa amin at saka sa mga hindi sumusuporta sa amin, maraming salamat pa rin. Kayo yung nagpapasaya ng buhay namin.
Siyempre after ng Coron issue, actually first time ko yun.
First time.
First time ko meet and greet yun, ganun yung nangyari.
Ah.
Hindi dahil doon mag-stop kami tumulong. Diba nga, hindi naman porke nabash ka na isang beses, mag-stop ka na. Hindi kami papayag doon. Patuloy pa rin kami tutulong.
Galingan pa namin yung mga pagtulong namin sa mga nangangailangan. So yun nga pala guys, kung may mga storya kayo na gusto sa amin i-share, pwede kayo mag-message sa amin, Simon ten ten, Master T V, and Tito Jun.
Ayan. Salamat pa rin sa mga sumusuporta sa amin, guys. Patuloy pa rin kami tutulong. Hindi kami matitiba, guys. Kasi TeamMalakas to.
Ayun, at kami ang buong team ng TeamMalakas, hindi kami titigil sa pagtulong at paghanap ng mga taong mas deserving tulungan. So malay nyo, kayo na yung mapili susunod, mapili namin. Uh, email lang kayo, mag-message lang kayo sa amin.
Paano ba yung gagawin nila?
Ah, uh, sabihin nyo lang kung saan address, anong tulong ang kailangan ninyo, tapos uh, anong sitwasyon ninyo sa buhay. At syempre, pipili kami. So yun, sa lahat ng mga vloggers din, uh, ginagawa namin to. Uh, ito lang yung kaya namin. Uh, simpleng tao lang din kami na tumutulong. So sana dumami pa tayo. Lahat naman welcome mag-join eh, sa amin eh.
Hindi, ito, ito, madami nagtatanong nito sa grupo natin eh.
Ayan.
Bakit ba daw tayo tumutulong?
Tumutulong kami kasi wala nang taong gumagawa nito. Uh, at syempre gusto namin magbigay ng halimbawa, lalo na sa social media ngayon, puro gulo, yan yung mga balita, China, uh, oh.
Manage kayo sa live.
Saka para sa akin kasi, lagi ko naman sinasabi, it's better to give than to receive. Ano mas gusto nyo, kayo yung binibigyan ng tulong or kayo yung tumutulong, di ba? So kung kayo yung tumutulong, ibig sabihin mas nakakaginhawa, nakakagaan kayo. So dapat magbigay kayo ng tulong sa mga nangangailangan kasi hindi naman nila gusto na nandun sila sa pwestong yun. And sa mga nagsasabi na kinukonsinti namin yung ano yung poverty, ganyan-ganyan.
Hmm.
So hindi yun guys. Alam nyo, tumutulong lang talaga kami kasi alam namin na kailangan nila eh. Hindi naman...
Sa akin, sa experience ko, ako kasi pinagdaanan ko yung ganong buhay.
Yes.
Kaya talagang mahirap talaga yung buhay na gano'n. Kaya mas naiintindihan ko sila.
Yes.
Tsaka yun, bottom line, masasabi mong successful ka na kapag tumutulong ka na.
Nakakatulong ka. Saka sabi nga talagang pag tumulong ka, sabi pag hindi kita sa camera, credit yan kay Lord. Pero kapag kita sa camera, nakaka-inspire ka naman ng others.
Nakaka-inspire. Inspiration.
Marami pong salamat kay Ma'am Rosmar. Marami pong salamat kay Boss Rendon. Nagpapasalamat po ako sa TeamMalakas at marami pong naitulong. Maraming maraming salamat po. Sana po, lagi kayong ganun. Marami kayong natutulungan.
Team Malakas!